Hmm. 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 T-Bay. T-Bay means Thunder Bay, honey. Honey, my lovey dabi. I love you, honey, my lovey dabi. Ah, guys, morning! Nagmamalik ang nagbabalik ang Lakay Trucker, no? Dito tayo sa bahay, papasok na tayo ng trabaho. Biyahe na ulit ang Lakay after three days of uh, home time. Today is lalarga na tayo. With kids, with mommy.
Thing in there?
Okay, madilim pa. Ano oras na, han? six thirty. Yan. Pick up tayo rito. Dito rin sa Winnipeg. Papunta tayo ng Thunder Bay, Ontario. Ah.
There's something in there?
Oh, God.
Coming out.
Ano yung, yung ano ko? Tignan natin dyan. Yung
Mommy, turn off the lock.
yung I D ko baka hindi tayo makapasok.
Kinuha mo ba dito?
Wala akong kinukuha siyempre.
Nandito lang yun, di ba? Diyan, tinan mo dyan.
Alright guys. Hanap kami ng I D. Dito baka dito sa aking ano. Tignan ko. Ito sa bag.
Mommy, turn off the lock.
Andito, Han.
Ah, dyan? Okay. Hold on, Baki. Hold on.
Lock.
Hold on. Let's go.
Pinupush mo, Nel?
Yes, Mom.
Okay, let's go.
Sabay ihatid na rin ni Missus itong mga ito sa school.
Si Sinel na lang muna kasi, ano, may practice.
Ay, hatid muna natin si Ate Sinel. Okay, okay.
Hindi, masyadong maagahan. Baka mamaya eh. Di ba rin nang malate siya doon, madilim.
Bakit mag-seatbelt na dyan? Sarado ko na itong ilaw ah. Seatbelt! Bakit?
It's closed, Mom.
Clark, put on Bucky's seatbelt.
Alright guys, dito na tayo sa loob. Okay, so what do we have here? Hmm? Hmm. Ah, dito na yung aking mga papeles.
Alright guys. At, ayan. Tara. Ayan na natin to. Trabaho, trabaho, trabaho! Thunder Bay! Deliver tayo sa Thunder Bay. Alright, let's go.
Patay mo yung Bluetooth mo, Nel.
Alright.
Dalawa na yan, Han.
Oh, papuntang Wisconsin. Pag deliver ko, dalawang ano? Dalawang, oh, may, may reload na tayo agad.
May load na agad.
Which is, that's good. Saan ba yung truck idol? Doon na sa kabilahan. Talikod mo. Ta mag, mag ano muna ako. Mag, oh, sige.
Sige, baba ka muna. Pakibuksan mo na lang, ana.
Oo.
Mabilis ang...
Saan ko ba nilagay yung ano?
Let's just know the
Ah. It's Batiti. Huwag mo kalimutan yung aking mga ano dyan, kargamento. Dalhin ko lang yung anong kaya ko. Oh. Nel, help mama, okay? Let's go guys. Mm, inspection, inspection. Kay Cordapi. Let's get it on. Magandang umaga sa lahat-lahat. Oh, malamig na. Pero ka-short pa rin tayo. Pero marami naman akong pantalon dyan. It's all good. It's all good. Mm. Ah. Mm. Pumasok si Missus Mm. Inspeksyonin muna natin sa labas guys yung ating truck. Hmm. Ah, bukas na yan. Bakit? Eh, paabutin ko? Sige.
Oo, oh, mo na lang muna.
Okay.
Kasi hindi din to kaya ni Sinel.
Hmm. Hmm.
Para maka, ano na tayo, maka...
Mm.
Oh, ito lang.
Mm. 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 Mm.
Kung hindi ka mag... Hindi tayo makamove. Okay na, ano, okay na.
Mm. Sige. At ah, mag-inspection na rin ako dito. At, okay. Alright guys. Nel, pakiabot mo yung papeles ko dyan, nak. Yung mga papel ko dun sa may harapan. Okay. Ayan guys. Ayan, thirteen hours tayo. Tapos meron tayong sleeper na eighty-two, which is ano, yung ano ko, logbook ko. Tori, recap, full seventy hours tayo. Thank you. There's nothing in there now? Okay. Okay, so hmm. Maraming ayusin si Missus dyan. Okay ka lang dyan, ma'am?
Okay lang.
Okay. Mm-hmm, hindi ko na lang. Start na muna natin ng truck. Kaya mo ba? Dapat titignan ko muna.
Oo.
Makikita mo ba? Ah, may ilaw dito. Inspectionin ko muna yung truck bago ko start kasi. Kapag ka ano, walang ilaw eh. Ayan oh. Yan. Check, kahit i-check ko lang yung ano sa ilalim. I-check ko lang yung langis niya kung kailangan refill lang. Ah, bago ko i-start. Pag in-start ko to, hindi mo naman kasi makikita yung ano guys eh. Hindi na natin makikita yung langis nito eh. Hmm.
Mas maganda kasi kapag kayong hindi pa nakaandar yung truck eh. Bago natin anuhin. Ayun, tama. Sakto pa. Ano, kita natin may yung gap doon. Okay pa yan. Inspection na talaga kailangan. Silalim! Kunin natin yung martilyo, pamukpok. Oh, walang tumutulong langis, guys. That's good. Lagi na ko naman ini-inspection ng truck eh, kaya wala magiging problema yan. Kasi kapag ka may problema, lalo na sa engine, pagawa na agad yan. Pero kung gulong-gulong lang, it's very normal yan. It's very normal. Wear and tear. Ang kalahati pa. Oh, okay pa. Hindi, ano natin, um, coolant natin. Ah, alright. Alright. Tigas. Ilaw rito. O yan, gumagana. Andiyan pa yung license plate natin. Tinawagan ko sila para palitan yung dalawang gulong ko. Wala silang panahon pa eh. Kaya baka sa pagbalik ko na lang. Kasi siyempre nag-day off naman ako eh. Hindi pa naman totally ano yung gulong natin eh. Na kailangan, kailangan na talagang ano, ipagawa. O, start na natin. Yun. Hindi pa naman siya totally uh, no, uneven noise. Ayos. Hindi pa naman totally uh, hindi pwedeng gamitin yung gulong natin eh. Okay, okay pa naman. Alright. Paalam na muna ako sa mga kids.
Nel, be good in this call. Bye-bye!
Bye.
Bye. Hmm. Ate Clark, be good in school, okay?
Bye bye. Okay. Bye bye.
Oh, si Nel, come now. Okay.
Miss you, bye.
Okay. You guys see you again next, uh, I don't know, two weeks maybe.
Bye.
Silip-silipin din natin dito, baka mamaya umano na. Ano natin, na-drain yata yung ano ah. Ah.
Han, late ka na.
Hindi. Sige lang.
Ano sa sabi?
Oh, ayan. Angat na yung airbag niyan. Umangat na yung mga hangin dito eh. Ayan. Nag-inflate na sila. Matigas, matigas. Kumbaga sa ano, it give time bago sila mag-inflate. Akala ko hindi. Hindi na mag-inflate. Ayos. <laughs> Ah. Woohoo! Mm. Okay. Time to check. Okay, may reload na rin tayo agad. Okay. Tago, tago ko muna ito. Reload natin. Kasi hindi pa ito. May reload na tayo agad. That's good. Dire-diretso. Automatic. Mayroon tayong gagawing i-deliver sa ano, sa Thunder Bay. Di-deliver ako Thunder Bay han. T-Bay. T-Bay means Thunder Bay, honey. Honey, my lovey dabi.
Mm.
I love you, honey, my lovey dabi.
Wow.
Sana oil. Si Miss, baka, baka si Missus akala mo naman pambobola mga sinasabi ko. Hindi kita bubulahin, ikaw pa. Kaya ako'y iyo eh. Today is nine eighteen. Okay. Kailangan mo kasing ilagay-lagay yung mga ano rito, guys. Ah, dali mo na rin yung ano na yan. Ano ba yan? Towel na yan? Para malabhan doon. Alright, mami.
Tapon na.
Ha?
Tapon na.
Oh, wag na, wag, wag, wag mong itatapon. Huwag mong itatapon yan, Han. Kasi ginagamit ko dito eh. Kamahal ng face towel eh.
Ang dami naman palang mga damit dito.
Marami pa ba?
Puno na. Lagi mo sinasabi mo wala ka ng damit.
Hindi ko nga alam kasi kapag ka, nan, ano sa ano, basta lagay na lang, kuha na lang ako ng kuha ng damit ko, nakala ko wala na eh. Kaya mo pag,
Han, may rubber dito. Hindi ko alam kung ano saan yan. Basta nilagay ko lang dyan.
hindi, para dun sa ano yun, Han.
Ay, hindi. Para yun dito. Linis ko pala dito.
Sigurado ko para dyan yan.
Yeah.
Hmm. Well, baka para dun sa ano ko yun. Nadala mo ba yung ano ko?
Hmm.
Ay, hindi.
Parang ngayon dito. Yun oh. Napa.
Hindi yan. Yung ano ang hindi mo nadala.
Ano? Nandito ko.
Pang protein shake ko.
Ayan nga, oh, ayan oh.
Okay.
Ayan.
May rubber sa ilalim, may rubber din sa taas yan.
Ayan oh.
Ay, yung isa.
Walang rubber dito, dahil wala naman takip ito, Han.
Hindi, matatanggal mo yung isa eh.
Ay, hindi ko tinanggal yan. Hindi ko alam. Patayin mo ngayon ha, ihi lang ako.
Yung ihian ko, nadala mo ba?
Oo, andun pa sa sasakyan.
Okay.
Alright. Ayan guys. Papaalam na si May, sa hatid na yung mga bata. Kaya nga maaga kaming pumunta rito kasi para...
Gusto mo balagyan ko ng tubig?
Oh, lagyan mo na lang han. Tapos, open mo yung ano.
Ano? Saan? Ito?
Yeah, oh. Hindi, yung sa taas. Yun.
Ano yan?
Para kuryente rito. Saan na kailangan? Eh, dito na!
Okay.
Ako na maglalagay niyan. Para hindi ka naman oh. Tubig, asan na? Yan. Para meron akong tubig. Nagtitimpla ako ng kape. Pakikuha mo yung ano, extension ko ha. Yan, kasi plug na lang dyan. Ayan guys. At ako nang bahala.
Late ka naman.
Hindi, alas otso ang pick up ko dun ha.
Ay, basta.
Malapit lang naman ang Winnipeg eh. Love you honey. Okay. Alright guys, tara.
Ingat ha na.
Oo. Dali mo na lang dito yung aking mga ibang gamit.
Oo.
Kunin ko lang yung trailer ko tapos i-pre-trip ko. Alright. So, tignan muna natin kung ano yung mga pinabaon ni Missus Meron tayong apple dito. Mansanas, mansanas. Mansanas. May mansanas tayo. Apple. May baby potato. Yan. Alright. Ah, punong-puno. Eh, maganda. Oh, may boiled potato at itlog. Oh, may mga, ayun, mga talagang siksikan talaga. Mm. Kanin. Mga ulam na nandoon. Ayan. Ayan guys. Chicken breast. Itong, itong kanin, ilabas ko na lang dyan. Si Maya. Oh. Para hindi ano. Kasi yan ang kakainin ko naman. Mm. Alright. Tara. I-charge ko nga pala ito. Kasi palubat na eh, oh. Ay, charger nito.
An?
Oh!
Dapat ako, An?
Ah!
Oh.
Hmm.
Nagbike ka nga mga bababa ka pa?
Hindi na. Sarado mo na. Sige yan. Hmm. Hmm. Mas maganda kasi kung di charger lahat eh. Para sa ganun, walang problem. Alright. Now, let's go. Kunin natin yung trailer natin. Nandun yung trailer ko, guys. Okay, so ano bang number yung trailer natin? fourteen sixty-five. Go. Daming naka, ano nga, no? Daming kotse rito. Ibig sabihin yan yung mga driver, owner, operator, kung sino ba sila. Kunti lang ang naka-standby na truck ng torque. Mga pula. fourteen sixty-five. Atla atrasan natin, tapos pre-trip natin. Ah, fourteen sixty-five. Si Rene, oh. Rene. Alright, lights.
Ikutan na natin. Check natin ang mga gulong ng trailer. Tapos, pandarin na natin pre-call, minus twenty. Ah, balikan natin yan. Ilaw. Okay, ah, punong-puno. Ayos. Yes. Dump, ilagay natin sa ride. Alright. Dito, pinaka-importante. Dapat ito hindi nagrarap para hindi siya mabutas. Ayos, okay. Ah. Making sure natin ito malinis. Malinis, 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 malinis. Hmm. Hmm. Lights, ayos. Tara na guys. Tara na sa pick-upan. Ay, oh. Ito pa, oh. Ayun, oh, nakaros. Karos! Ay, ewan ko. Let's go. Set up natin sa minus twenty. Minus twenty. Okay. Alright guys, ayan. Let's go to work. Tapos ang masayang uh, ano natin sa pamilya, hindi lang kami nakapag-camping kasi malamig na, tsaka may ano yung mga bata. Meron na merong silang school kaya yun. Nag three days naman ako sa bahay. So paano guys, patuloy ko na ang video vlog natin. Once again, thank you for watching. Ingat kayo lagi at uh, God bless us all. Winter na, mag-ingat kayo. Malamig na. Peace up. Bye-bye.
Lakay Trucker.